Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mai-in love at mas lalong mababaliw sa'yo? Yung sa lahat ng oras, ikaw lamang palagi ang pagkakaisipin niya. Dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya at hindi-hindi ka niya magagawang iwan kailanman. Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta palagi lang magtiwala at palaging buo ang loob at 100% kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng pula na panulat. Ito po ang gagamitin natin sa ritual. At kung sakaling wala kayong pula na panulat, ay pwede kayo gumamit ng kahit na anong kulay. Pero mas mainam po kung may pula kayo na panulat, ay mas mainam na ito ang gagamitin natin sa ritual. Ang gagawin mo ay mag-draw ka lamang ng heart dyan sa palad mo. At nang madraw mo na ang heart dyan sa palad mo, isulat mo sa gitna ng heart ang pangalan at apelyido ng taong gusto mong gawan ng ritual ng isang beses lamang. At pagkatapos mo nang iguhit ang heart dyan sa palad mo at na may nakasulat na pangalan at apelyido niya, ilapit ang palad mo sa baba mo. Mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target, iisipin mo siya ng maigi. At pagkatapos ay ibulong mo lamang ang spell na ito. Ikaw ay mas lalong mai-in love at mababaliw sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang palad mo. At paniguradong siya ay mas lalong mababaliw at mai-in love sa'yo. Basta magtiwala ka lang. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. At pwede ito gawin hanggang kailan mo gusto. Gawin ito isang beses sa isang araw. At depende na po sa inyo kung hanggang kailan nyo gusto ihinto ang ritual na ito. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.